Maraming mga salita ang nalikha na ating madalas madinig nitong pandemya. Mga quarantine protocol na iba't ibang level. Pangalan ng gamot na pag hindi mo sinulat ay hindi mo na ulit matatandaan. At maging mga terminong pinagsama na nagkakaroon ng bagong meaning. Isa na dito sa mga pinagsamang termino ay ang false negative at ang false positive. Yung false negative, akala mo wala kang sakit. Yung pala meron. Mapanganib ito kasi kumikilos ka na animoy hindi ka nakakahawa, yun pala may karga ka ng virus. Yung false positive naman ay maaari ding gamitin sa iba't ibang bagay. Kung naghahangad kang mabuntis, yun pala false positive, nakakalungkot ito. Kung COVID naman ang pinag-uusapan, aba, kapag nalaman mo na false positive, matutuwa ka dahil wala ka naman pala talagang sakit. Pagdating naman sa pagharap sa mga hamon at problema sa buhay, ay may epekto din ito. May mga taong positibo ang pananaw, pero false positive pala dahil ang sandigan ng kanilang pag-asa ay hindi totoo o hindi talaga maaasahan. May mga positive ang pananaw dahil may pera. Pero dahil ang pera ay pansamantala at maaari ding mawala, anumang isandig dito ay hindi tatagal. False positive ito. Nariyan ang sasandig sa kalusugan at sariling diskarte. Maging ang mga ito ay pansamantala at hindi magdudulot ng pag-asang mananatili. Maaaring positive ang iyong pananaw dahil akala mo ay laging malusog at laging wagi ang iyong diskarte. Yun pala, false positive din. Hindi masama ang maging positibo ang pananaw sa buhay. Pero dapat nating tiyakin na ang sasandigan ng ating positibong pananaw ay tunay, tiyak at talagang maaasahan. Otherwise, false positive yan. Bakit ka magtsatsaga sa huwad na pag-asa kung merong Diyos na nagbibigay ng tunay na pag-asa? Ang sabi ng Bible, ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Lilipad sila na gaya ng isang agila. Tumakbo man sila ay hindi mapapagod, lumakad man sila ay hindi manghihina. Hindi kailangan maging false positive ang iyong pag-asa kung sa tunay na Diyos ay may tiyak at matibay na pag-asa. Sa Kanya ka manangan, sapagkat siya lamang ang makagagawa ng pinakamabuti para sa iyo, na higit pa sa iyong iniisip at inaakala. Asa ka pa?